Itong testimonya ng mga Discaya, gagamitin pa rin ng ombudsman kahit pa sila ay itinuring bilang hostile witnesses. Itong mga Discaya hindi palulusutin sa pananagutan sa pagkakasangkot sa flood control project scandal. Yan ang mga balita na tinutukan ni Bombo Grant Hilario.
Tiniyak ng Office of the Ombudsman na kanilang hindi isasantabi ang mga naunang testimonya o pahayag ng mga Discaya patungkol sa flood control projects anomaly. Ayon mismo kay Assistant Ombudsman Mico F. Clavano, maaaring gamitin pa rin ang mga ito sa nagpapatuloy na imbestigasyon ukol sa kontrobersiya. Ito ay kahit pa itinuturing na ngayon bilang hostile witnesses ang mag-asawang Curly at Sara Discaya sa kanilang paghinto ng kooperasyon at pakikipagtulungan sa pamahalaan. Paliwanag ni Ombudsman Spokesperson Mico Clavano na ito'y posible sapagkat pinanumpaan naman nila ang kanilang salaysay o affidavit na dala sa naganap na pagdinig ng Senado. Subalit, ibinahagi ng naturang opisyal na wala pa umanong ibinabahaging sworn affidavit ang Discaya couple kahit pa mailang ulit nang bumisita sa Department of Justice.
I don't think they ever submitted a sworn affidavit or a sworn statement. Pwede nating magamit po yung mga sinabi nila sa Senado dahil yun naman po ay under oath, no? Marami naman silang sinabi doon at meron naman silang affidavit na sinubmit doon sa Senado.
Ngunit ayon kay Assistant Ombudsman Clavano, nakukulangan umano sila sa nilalaman ng affidavit ng mga Discaya patungkol sa kanilang mga nalalaman.
Kaso nga lang, yung problema doon, pag binasa mo yung affidavit na yun, kulang na kulang. Hindi po specific yung mga acts, no? At you cannot call or you cannot satisfy the elements of a crime using the affidavit that they submitted.
Habang naniniwala naman ang naturang opisyal na ang gawaing di paglalahad ng buong nalalaman ay estratehiya umano ng kampo ng mga Discaya. Giit niya, puro banggit lamang sila ng mga pangalan, ngunit bigo namang magpresenta ng anumang ebidensya para mapatunayan ang kanilang mga sinasabi.
At sa tingin ko, yun po ay deliberate din. Dahil ayaw nila na mapako sila sa isang statement, ang ginawa nila, nagbanggit lang sila ng pangalan, pero wala silang supporting evidence na binigay, or yung statements mismo nila doon sa affidavit ay hindi specific para talagang masabi natin na may nangyaring krimen. Yun po yung strategy nila eh.
Alinsunod rito, pahayag ni Assistant Ombudsman Clavano na tignan na lamang raw kung di pa makapagtulungan ang mga Discaya sa oras na gumulong na ang kaso. Kumbaga'y, di pa rin lusot ang mga ito sapagkat aniya'y hahabulin ng Ombudsman ang mag-asawa upang panagutin kasama pati mga sangkot sa flood control projects anomaly.
Binibitin-bitin ho tayo, tapos ngayon, completely nag-refuse na sila mag-cooperate sa gobyerno, pero wala naman silang mabuga na kahit anong tulong.
So, tignan na lang ho natin. Kami, I think the Office of the Ombudsman is ready, willing, and capable to go after them as of now.
Nag-uulat mula sa Office of the Ombudsman, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.